Hello everyone. <laughs> Magulo ano. Hindi ako makaidlip. Dapat maiidlip ako. Kaso nga lang nawawala. Kasi nakikinig ako ng ano, nakikinig ako ng uh, pampalipas oras, no? Uh, ayun. At hindi naman din ako nakatulog. Dapat umiiidlip ako. Hindi ako makaidlip. Hindi ko alam. Sana makatulog ako ng mas maaga mamaya. Ayun. Diba? Kahapon kasi walang pasok yung aking alaga. So, yung iba may pasok, pero yung sa school niya wala. So, nag-umpisa ngayon yung first day niya na hanggang three thirty. So, ayun. Dapat kanina pa ako umalis kasi nga bibili ako ng kape ko kasi nga naubos na yung kape ko. And kailangan ko yun. <laughs> Kailangan ko ng pang-energy. Ayun. O, diba? Wala akong magawa sa aking hair. Pinutulan ko siya ng ganyan. Inano ko siya, ginawa ko siyang ano. Ayan, okay lang siya. Kaya bahala na siyang magulo. Wala akong pake. <laughs> Ayan, nakapayong pa ako kasi mainit. Kasi ano pa lang, magti, magti three o'clock pa lang naman din, kaya mainit. Ayun. First day, ano kayang nangyari sa aking alaga? Nagutom ba siya? Kasi, nung umaga, ang almusal lang niya is dalawang, uh, is, uh, maliit lang na ano, maliit lang siya na, tawag dito, maliit lang talaga siya na, uh, huh, na siopaw. Napakaliit lang. Ayun. Punta sana ako sa, sa mall. Pero dito na ako dadaan sa may banda dito. Mas malapit. Ayoko na umakyat. Bili ako ng kape. Ayun lang, kinain niya. And then, uh, total mayroon namang ano, binili, uh, may lunch box naman siya doon sa school. So, kasi pag mga ganyan, pwede kang bumili doon, uh, every monthly or weekly magbabayad, ganun. Depende na lang kung anong ginawa nila, no? May monthly na babayaran para sa lunch box, no? Para hindi na magluto. Kasi mahirap nga naman, di ba? Mag, mahirap mag-isip, eh, konti lang naman yung kakainin niya. So, bumi-, bibili na lang. So, yun, wala akong gagawin kung hindi sunduin lang siya. And then, uh, nagdala lang ako ng konting snacks niya para makakain siya, no? Habang naglalakad kami pa uwi. And then, I'll give him a thirty minutes nap, no? Kasi meron pa siyang klase mamaya na mga six to eight, yung running class nga niya. Ayun. Mainit. Ganito talaga. Ang haba ng oras ko, guys. Grabe. Ang haba ng oras ko mula umaga, no? Kasi sabi sa akin, <laughs> mag-ano, mag-take a rest lang ako. Kasi, ano, ewan ko, napansin <laughs> siguro nila sa akin na nag-iba yung itsura ko. Parang bumagsak siya. Wala. <laughs> Ayun. Bumagsak siguro yung mata-mata ko, no? Na hindi ako nakatulog. Ayun. Kaya sabi sa akin, Um, ano ka dyan, magpahinga ka dyan, or mag-ano ka dyan, magbasa ka ng libro. Diyos ko, napapagod na nga yung mata ko. Napapagod na nga yung mata ko eh, no? Magbabasa pa ako. So yun, nakikinig na lang ako ng mga drama. Hindi naman, ano, parang mga ano lang yun. Yung sa De- Dear M O R, mga ganon-ganon. Yun, pinapa, <laughs> ano ko. Ah, ayun. Kasi gusto ko lang ng audio. Audiobook lang siya, no? So, okay naman. So, dito ako dadaan kasi bibili ako ng kape. Bibili ko yung kape na ano, na Nescafe na yung maitim siya, na ano, yung puro lang siya, hindi na ano. Tapos bibili ako ng, ng milk, condensed milk. Yun ang magiging pinaka-sweetened ko. So, ayun. Ay, ang init. And then, pupunta ako sa kabila. Pero dadaan ako dito sa may mall mismo. Ay, against the light. Ayan. Dito ko dadaan sa may mall para mas malamig. Ayan, dito ako. Sa lilim. Akyat ako. And then, meron naman dito, kaso nga lang, hindi ko sure yung ano, yung, yung price niya. Hindi ko sure. Kaya, aakyat ako. Doon ako sa ano, excuse me, sa may, sa may D S ako. Sa may D S ako mag-aano, ah, bibili. Kasi nga para siyang ano, para siyang, tawag dito, Philippine product siya ang dating. Ayun, may pre-, Philippine product din siya doon. So, doon ako. No, just, ano, dito lang ako dumaan. Sa marketplace. Dito. Kasi maaga pa naman. Dapat pupunta ako ng Uniqlo ulit. Check out. Well, eh, to check out kung mayroon ng ano, um, meron ng Family X, Spy Family X, no? Ayun, para tanga lang. <laughs> Ay, nako. Ayan, malapit na. And then, mag-ano na lang ako. Dali lang naman. Kape lang at saka condensed milk. And then, ano pa? Baon din ako ng tubig ko para just in case nauhaw ako, no? Hindi na ako bibili. Ayan, dapat pala medyo inagagahan ko ng konti, no? Ano talaga yung mata ko? Nainis ako. Kasi yung mata ko. Kulang talaga sa tulog. Kasi nga three, three thirty na yata siguro ako nakatulog, no? And then, nagising ako ng six fif-, six forty-five. Nagising ako ng six forty-five. Kaya, yung mata ko. Pero nung last, uh, nung Sunday night, Sunday night, aga ko natulog. And then, kinabukasan, medyo mag-e-eight na, mag-e-eight na yung nagising ako kasi walang pasok yung bata ng Monday. Ayan. Ito, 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 ito. Pero bakit dito thirty-five? Dun sa kabila.
Sa kabila is twenty-eight. Ay, wala silang ano. thirty-five siya. Yung thirty-five siya, oh. Pero original siya eh. Dapat yung medyo ano. Dun sa ano kabila, meron eh. Sa three sixty mas mura. Sa three sixty mas mura siya. So, I need to go there to three sixty. Kasi doon, twenty ano lang siya eh. Mas tama, doon na lang ako. Kasi ito, fifty-eight. Ito naman thirty-five siya. thirty-five yung kape nila. Doon sa nakita ko is twenty-six. So, I gonna go. Doon ako, doon ako sa kabila. Doon sa three sixty ako. Total, may time pa naman ako, no? Tignan ko nga yung time. three oh five. Kaya pa yan. Doon ako sa kabila. Kasi may three sixty doon. Pero, parang ano eh. Parang medyo malayo kaya. Or should I? Kasi ayaw kong ano, malate. Ayoko siyang malate. Mamaya na nga lang. Dadaan na lang kami doon mamaya. Kasi baka malate ako. Ayoko malilate kasi pag magsusundo. Um, siguro mga ten minutes bago ako papa, palalabas ng mall. May time pa naman. Kaso nga lang, yung pagpunta ko doon sa may three sixty, medyo, uh, aabutin ako ng ano, at saka hindi ko alam kung mahaba yung pila. So, ayun. Wala kasi akong ano, unique, may Uniqlo rito pero papaganon ka pa siya eh. Eh, three thirty yung labasan ng bata. So, I don't want to, ano, I don't want to be a rush. Ayoko nang mag-rush na ano. Ayun. Ayan, so, mag-ano lang muna ako dito. Titingin-tingin lang ako. Pero gusto ko talaga sa Uniqlo eh. Pero marami silang sale. Oh. Marami silang sale dito. Pero hindi ko ano. No. Ibang, ibang trip ko ngayon. Tingnan nyo guys yung ginawa ko sa buhok ko. Oh. Ina, sinagi ko lang. Sinagi-shagi ko lang siya. So, kaya na ganyan. Kasi nga curly na nga yung buhok ko. And then, parang mas ano, para may wave siyang kakaiba. No? Para may wave siya, wave siyang kakaiba. So, ganyan ko siya, oh. Ayan. Para hindi naman siya diretsong-diretso. Pero pag straight yan, maganda sana. Kasi wini-, nawi-wave kasi dahil nga nag, ano, nag-iipit ako ng buhok sa bahay. Kaya ganun. Ayun. Aha. Tapos bibigyan ko rin siya ng merienda yung alaga ko mamaya. Kaya nagdala ako ng ano, ng egg. Egg, chocolate egg. Pero ano siya, yung Ah, kakaibang ano, <laughs> chocolate. Yung gustong-gusto niya. And then meron siyang ano, meron siyang, ah, laruan sa loob. Yun ang magusto niya. Sabi ko sa kanya kung anong merienda niya. Ayun. Hopefully, no, kaya niyang, kaya niya yung ano, yung antok niya. <laughs> Tapos ang ano, na ano pa siya kagabi, anong oras na siya natulog yata. Kasi may narinig, narinig pa ako, na, nagising pa siya. Ayun. Oh, meron ano, may sale yung Lok Fook. May sale yung Lok Fook nila ngayon. Ayun, oh, may sale sila. Pero ayoko nang kumuha. Ayoko nang bumili dyan. Kunin ko na lang. <laughs> Di ba? Then masarap din dito tumambay. Kasi malamig-lamig mamaya, paglabas, mainit-init na. Siguro nandito yung isa kong friend, no? Na ano, tumatambay din dito. Titignan ko nga. Kasi minsan di ko siya nakikilala eh. Titignan ko nga siya eh. Aga pa naman. Wala siya dito. Baka nandun na o mamaya pa siya. Let's see. three ten pa naman eh. three ten pa lang naman. So maaga pa. Ngayon hindi ko siya makita. Mamaya na lang ako bibili ng kape. Tingnan nyo guys, oh, marami rin nakaupo dito sa banda rito. Ayan. Ayan, pababa ako dyan. Ayan, maganda rin. Dapat nga mas maaga pa ako kanina pa eh. Hindi kaya ako late. Hindi naman siguro. three ten pa lang naman eh. three thirty yung labas niya. So, hindi pa yan sila magpapapasok. So, first day na kukunin ko siya. Kasi yung mami niya yung nag, ano, naghahatid. <laughs> Kahit puyat na puyat na yun, siya pa rin, gustong-gusto pa rin niya maghatid. Kasi, ano, basta ano yung bat, ano yung nanay niya, hands-on siya pagdating sa, uh, paghahatid. Hands-on siya talaga. So, yun. Super blessed kasi siya yung naghahatid. Pero okay lang din kung ako kasi wala naman akong ginagawa. Kaya, nung pagdating niya, nung pagdating niya kanina, sabi niya sa akin, ay, nung pag-alis niya kanina, Na naghatid siya, sabi niya, <laughs> "Maaga pa, you want take a rest?" Sabi niyang gano'n. <laughs> Oh, 'di ba? Ako pa yung pinag-ano, pinag-take a rest. Nakita niya siguro na nangangalumata pa ako, na hindi ko alam, namamaga siguro yung mata ko. Makikita niya kasi kung mamama na kung ano ko, eh, um, bag hindi hindi naman sa bagong gising, ma maaga din ako nagising, pero mas maaga siyang ano, ma mas mas maaga siyang ano, mas, ah, mas maaga siyang, ah, nagising sa'kin. Ayun. Okey lang naman. May nabwisit sa'kin matanda kasi nagdadaldal daw ako. Pakialam niya, 'pag sila yung nag-uusap. <laughs> Oh, 'di ba pinatulan yung matanda. Ang ligalig ng matanda na yun, akala niya hindi ko naintindihan. <laughs> Ayun. Oh, 'di tumayo siya, oh, pakialam ko, oh, 'di ba? Tumayo siya. <laughs> Bad eh, 'no? So, hanggang dito na lang, MERZ T V Vlog. At malapit na rin akong bababa. Bye-bye.